Yo, what's up? This is JhimzTV and welcome to my YouTube channel. So kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na. <laughs> So guys, for today's video ay kasama ko ang aking anak, kaya kami magpapatuli. Yo! Oh yeah, mga ka-hotdog, tama kayo na dinig, kasama ako magpapatuli. <laughs> Siyempre, kung magpapatuli, tuli na ako, no? Ano ba naman yan? forty-one years old, tas di patuli. My goodness! So ayan guys, uh, medyo kinakabahan ng aking anak.
Ano? Hindi ako kinakabahan.
<laughs> Gago! Actually, kagabi pa siya kinakabahan. <laughs>
Hindi.
So ayan, uh, doon kami sa Lying In magpapatuli. Kasi nga, medyo expensive sa <laughs> doktor, sa hospital. So ito naman, medyo okay naman itong pupuntahan naming uh, Lying In and um, naka-schedule na siya ngayon. nine o'clock pa naman. So medyo maaga kami kasi nga, para mauna kami. And ayun na nga guys! Kinakabahan ako. <laughs> Ako yung mas kinakabahan sa ano ko. Kung ano yung kaba niya, eh, mas doble yung kaba ko sa kanya. My goodness! Eh, ayan siya, oh. Nananahimik na siya. <laughs> Nananahimik na siya, guys. So ayan, uh, mga ka-hotdog, uh, malapit na kami doon and medyo dadaan muna kami sa nanay ko, sa bahay niya. Kasi malapit lang din doon yung ano, ang Lying In na pupuntahan namin. And yes, this is it. Meron na akong binata. Ayan. My eldest son.
Eldest.
<laughs> Kinakabahan yan, guys.
Eldest.
So ayan, um, mga ka-hotdog, uh, dito parang kinakabahan na ako and kasi medyo ano to eh, medyo malakas ang loob na hindi, alam mo yun. Um, nung time ko rin na nagpatuloy ako, ganyan din ang edad ko, grade five. So, dun ako nagpatuloy sa ano. Sa libre, syempre, alam nyo na, libre yung mga practicum, yung mga nagpa-practice lang sa school. Sa school ako noon namin. And ayun nga, ayun, mas malakas loob ko dito. Kasama ko lang pinsan ko. So, kami lang din ng pinsan ko yung nagpatuloy noon. Wala kami kasamang magulang. Oh, ganun kalakas ang loob ko, no.
Ginagawa mo.
Etong anak ko, medyo baby-baby pa to eh.
Baby, baby!
<laughs> Kikita ka sa vlog, pinapalo mo daddy mo ah.
Oh, baby, baby.
Ay, hindi yan. Binata na yan. So, ayan. Dahil magpapatuloy na siya, may stop muna siya ng training niya ng volleyball. Alam niyo naman, player to ng volleyball sa school nila. So, siguro mga two weeks tong mag-ano, mag, mag-rest and stop muna siya sa training.
No,
So, guys, ayan mga ka-hotdog, um, update ko kayo pag nandun na kami and <laughs> let's see kung ano, kung iiyak ba tong anak ko o hindi. Tingnan natin.
hindi.
Iiyak ka ba?
Hindi.
<laughs> So, so guys, ayan, nandito na kami sa clinic. Nag-aantay kami tumawag. Hindi daw siya kinakabahan, guys. Tignan natin mamaya. Iyak ka. Hindi daw siya iiyak.
No! God, please, no!
Labas muna tayo. O kaya. Guys, ayan, tapos na si Kuya. <laughs> Matapang siya, hindi siya umiyak. Pero umaray.
Siyempre.
<laughs> So, anong pakiramdam na?
Wala. Sakit lang yun, wala yun.